Isa na namang ganap dito sa bukid. Harvest time na naman ng mga gulay. At syempre, benta days na naman.
Good morning! Alas 6 na ngayon ng umaga. Dahil sobrang lakas ng ulan kagabi dito sa amin. Tingnan mo yung irigasyon, yung patubigan. Ganyan siya kalinis. Ayan o. So ayan guys, pupunta ako dun sa garden. Mag-harvest ako ng mga gulay. Kasi ngayon, Sabado, ako'y magtitinda. Magpapwesto ako ngayon dun sa pinsan ko. Ayan, patubigan. Ayan. <laughs> So, pupunta ako ngayon sa garden. Ako'y mag-harvest ng pechay, kangkong. Pero syempre, uunahin ko ang kangkong. Kasi lilinisin pa yan. Tutulungan daw nila ako maglinis. Ayan, ang ganda. Diba ang lulusog? Kasi nga, palaging may ulan. Tapos, ito yung mga talbos ng sili. Kukuha din ako. So, ayan guys, tara. Mag-harvest muna ako ng kangkong. Uunahin ko to. Grabe. Alas 6 pa lang to. Tingnan nyo, ang kulimlim. Buti na lang wala nang ulan ngayon. Huminto na kagabi. Ay, madaling araw na yata huminto. So yun, kukuha ako ng kangkong.
Mabuti na lang talaga at yung taniman namin ay dito lang sa labas ng bahay. Hindi gaya ng mga bata kami ay pagkalayo-layo pa nga ng bukid. Anyway, nakakuha na rin pala ako dito ng kangkong. Hinatid ko nga lang saglit sa bahay at bumalik ulit ako dito sa garden.
After kangkong, punta naman tayo dito sa may pechay. Mangunguha na rin ako. Kukunin ko na lahat ng pwede. Kasi lumaki na sila. Gaya ng sabi ko sa inyo, sobrang aga pa ngayon. Kaya tingnan, ang kulimlim ng panahon. Pero mas maganda yung mas maaga para hindi pa mainit yung panahon. Ang sakit kasi sa balat. So yun, nag-alarm ako ng 5:30.
Ito pala yung pechay namin na naka-direct seeding. Kaya't kung napapansin nyo ay kumpul-kumpul. At yung binabawas ko dito ay yung medyo malalaki. At least pag nabawasan, giginhawa na nga rin yung medyo maliit-liit pa. Super ganda nga yung tubo niya ngayon. Sabi ng tatay ko, kailangan ko na ngang bawasan. At dahil may go signal na nga si Father Dear, yun lang talaga yung hinihintay ko para mag-start na rin ako sa pagtinda.
Nakaisang basket na nga ako neto ng pechay. At ang na-harvest ko ay hindi nga lang yan. May natira pa dun. Ito nga lang kasi yung nagkasya sa basket. At yung natira doon na hindi nagkasya sa basket ay pinukuha ko na nga kay Kuya Allen. Huhugasan ko nga muna to at maputik. Pagkatapos ko ngang hugasan yung pechay, at habang pinapadrain ko muna, iniwan ko nga muna para mamitas naman ako ng talbos ng sili. Ang gaganda nga din ng talbos. Yan talaga yung kagandahan sa mga gulay kapag sagana sa tubig. Saktong-sakto naman at araw-araw ngang umuulan ngayon. Kaya't ang bilis umusbong ng mga talbos niya. At ganito nga kaganda ng mga nakuha ko. Alam nyo bang isang tali, ang bentahan ko dito ay 15 pesos lang. Siyempre, presyong pangkapitbahay pa rin tayo. Nakuha na pala ni Kuya Allen yung mga natitirang pechay dun sa taniman. Kaya't ito naman yung sinunod kong hugasan para madrain konti. Ipapadrain ko nga muna saglit bago nga ako magtali. At habang binabanlawan ko nga yung mga pechay, inutusan ko naman si ate para manguha ng talbos ng saluyot. Napansin ko kasi marami-rami na namang talbos since hindi naman talaga namin nauulam yan at bibihira nga naming ulamin. Bakit hindi na lang natin ibenta? Ang sabi ko kay Ate Cheska, yung mabebentahan namin dito ay magiging pera nga niya. Kaya't kung mas marami siyang makuha, ibig sabihin nun, mas marami yung pera niya. Minsan, kailangan din nating educate yung mga bata kung paano kumita ng pera habang bata pa sila. Hindi yung pang-aabuso. Isa nga to sa magiging training ground nila. Bumalik pala ako sa garden para kunin pa yung mga ibang na-harvest. Dahil sobrang dulas ng daanan ngayon, kinailangan ko nga palang magyapak-yapak dito. Muntik pa nga akong madulas dyan. Banda dito ay may mga taniman pa rin pala kami dito ng sili. Sa tingin ko kasi kailangan ko pang dagdagan yung nauna kong nakuha. Ang galing no, masipag ka lang talaga dito sa bukid ay talagang kikita ka. Yung tipong pagupit-gupit nga lang ako dito, pero maya-maya ay makakapagbenta na naman ako. Sobrang nagpapasalamat talaga kami sa kamay ng tatay ko na walang sawa sa pagtatanim ng mga gulay. Alas 9 na nga to ng umaga at inaayos ko na nga yung nauna kong na bundle. Ihahatid kasi namin si Ate Cheska para siya muna yung magbantay at pwesto nga kami dun sa tindahan ng pinsan namin. Pauunahin ko nga muna siya para at least may mabebentahan na. Fast forward, nahatid na nga namin si ate nung oras na to. At pagkabalik na pagkabalik ko dito sa bahay, tinapos ko na nga yung iba ko pang hindi natapos kanina. After nun, naligo nga lang ako at palabas na rin kami ni Kuya Allen. And yeah, siya nga talaga yung tagahatid ko sa tuwing nagtitinda ako ng gulay. Ahead of time, sinasabihan ko na nga siya pag may schedule ako.
Finally, nakarating na nga kami kung saan kami pumepwesto. Dito lang naman sa harap ng tindahan ng pinsan namin. At gaya ng sabi ko, nauna nga dito si Ate Cheska. Ang galing nga niyang magtinda. Pagdating ko kasi ay konti na nga lang yung paninda niya. Pati yung dahon ng ampalaya ay naubos na. At yung saluyot, isang supot na nga lang yung nadatnan ko. O siya, magbabandel muna ako ha. Hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.